Hi mga pawfriends! Share ko lang sa inyo yung ganap namin nung isang araw. Pero bago ang lahat, ife-flex ko muna itong couple pet t-shirt namin ni Coco from Muru PH.
Oo nga mga pawfriends, ang ganda ng couple pet t-shirt namin ni Nabi, no?
Oh, ano yun? Nagsusumbong ka na naman.
Hindi po Mami, bakit kasi ang tagal nating umalis?
Ano yun? Sit lang, sit.
Masyado ka naman excited, Nabi.
Sit lang.
Mupo ka lang dyan.
Asa na ba tayo, Mami? Bakit hindi tayo umaandar?
Nasa gasoline station tayo, Nabi, nagpapagas.
Ah, ganun ba? Excited na kasi akong umalis tayo.
So ayun na nga mga pawfriends, fast forward, nag-recharge muna kami ni Nabi para meron kaming energy mamaya. Tapos maya-maya lang mga pawfriends, nasa SM Marikina na pala kami. Tignan nyo, oh. Oh, diba? Ang laki pala dito sa SM Marikina. Mas malaki kaysa sa SM San Mateo. Uy, ano yun? Love that chicken? Uy, marami palang chicken ata dito, Nabi ah. Wow, ang laki naman dito sa SM Marikina. Alam niyo ba mga pawfriends, first time namin makarating dito. So ayan na nga mga pawfriends, nakababa na kami ng car. And ayan, nalilito pa nga kami kung saan kami dadaan kasi hinahanap namin yung elevator dahil hindi naman kami pwede sa escalator. Tapos ayun, tinuro ng guard yung elevator. And ayun, nandito na kami sa elevator. Alam niyo ba, first time din namin ni Nabi dito sa elevator?
Oo nga mga pawfriends, first time namin dito. Parang naiwan nga yung kaluluwa ko tsaka mga laman loob ko sa ibaba. Pero okay lang, care pa naman.
Uy, wow, tignan mo Nabi oh. Open sesame. Ang galing, no?
Salamat po.
So ayun na nga mga pawfriends, kaya kami nandito sa SM Marikina kasi meron titignan sila Mami. At saka para maipasyal na din kami kasi lagi na lang sa SM San Mateo, nakakasawa na. Kaya dito naman sa SM Marikina.
Ang daming-dami naman tao dito, Coco. So yun mga pawfriends, binaba na kami ni Mami at Daddy sa aming pet stroller.
Tara Nabi dito. Wow, ang laki-laki talaga dito sa SM Marikina.
So yun, sabi ni Mami, irampa ko na daw tong new harness and leash set ko from Bark and Spark.
Tara Nabi, bilisan mo, dali, dito tayo oh.
Wait lang naman, Coco, kita mo na nga lip ng bias ko eh. Ganito rumampa mga pawfriends, dapat chill lang. Tignan nyo, binitawan na ni Mami yung leash kasi hindi naman ako tumatakbo-takbo at hindi ako makulit. Unlike kay Coco.
Uy Nabi, tara dito tayo oh.
O diba, tignan nyo si Coco, napakakulit kung saan-saan pumupunta.
Uy, tignan niyo mga pawfriends oh. Ang ganda ng shining, shimmering lights oh. So yun mga pawfriends, sumakay ulit kami ng elevator kasi bababa kami para kumain. Gutom na nga rin kami. Grabe, uhaw na uhaw ako sa kakatakbo ko kanina.
Gutom na si Nabi. Eh, gutom na rin si Coco.
Yes, Mami, gutom na po ako.
Wow, ang sarap naman ng pagkain nila, Mami. O, tignan nyo, nakakatakam. Pero yung binigay lang sa amin ni Mami, yung gulay. So yan, fast forward ulit mga pawfriends. Tapos na kaming kumain. Nagyayaya nang umuwi si Mami kasi gabi na daw. So yan, nakastop kami kasi inaantay namin yung elevator. And habang nag-aantay kami, may nakita kaming mga kaaso. Tapos itong sinabi, galit na galit, gustong manakit, oh. Natakot tuloy siya. Tapos ayan, oh, meron pang isa, oh. Mukha siyang friendly mga pawfriends. Tapos tignan niyo, oh, may baby na nakatingin sa amin. Ang cute-cute niya, oh. So yun na nga, nakasakay na kami ng elevator and nakababa na kami. Hinahanap namin yung car kung saan nakapark. And ayun, nakita din namin sa wakas. So yun lang mga pawfriends. Thanks for watching.